Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa ngayon, kasalukuyang matahimik ang buhay nga nito nila Darius at Lucy dahil nakabalik na nga siya sa kanyang katawan at muli-uli silang bubuo ng mga memories na hindi nila nagawa dahil nagkapalit nga si Farah at etong si Lucy. Samantala, nag-propose naman muli ng kasal si Darius dito kasama kanyang anak na si Cheska kay Lucy at agad naman na pumayag ito. So, ikakasal na nga muli ang dalawang ito at this time ay totoong totoo na na si Lucy ang ikakasal kay Darius. Kung kaya't masayang masaya sila nung araw na iyon, subalit hindi nila lubos akalain na doon pa mismo manggugulo si Farah para ipagkalat at pigilan ang kanilang kasal dahil siya nga daw ay buntis at walang ibang ama kundi si Darius lamang. So nagulat naman ang lahat, ngunit alam ni Darius at nito ni Lucy na may nangyari sa kanila noong gamit pa ni Lucy ang katawan ni Farah, kaya posible nga ang totoo ang mga pinagsasabi nito. Subalit ano nga ba ang gagawin ngayon ni Darius at Lucy dahil panibagong problema na naman ang kanilang kahaharapin? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life.